Sino nag-book nito? Janet. Tara sir.
Ah, picture mo na ito.
Pagkain pala to. Tapos naka-regular lang siya. So gagawin natin guys, tawagan natin yung customer. Kasi pagkain to, need na natin to i-deliver. Padagdag tayo dito. Dapat pinriority nila to eh. Kasi di natin to masasabayan. Diba? Kaya need talaga ano, priority nila to. Kahit paano, di naman kami malulugi. So kung papayag siya, mag-aantay pa ako ng booking, ng ibang booking pangsabay dito, eh di na tayo magpapadagdag, di ba? <laughs> Ganun lang yun. So tawagan natin guys. Tawagan natin. Since hindi ko pa naman siya na picturean eh. Hindi ko pa siya na picturean guys. So ngayon tawagan natin si customer. Sabihin ko, sir, naka-regular lang kasi to, kaya okay lang po sa inyo, magpapadagdag po ako dito. Ayan.
Hello.
Hello po.
Yes po.
Sir, LALAMOVE po ito sir. Bali sir, andito na ako sa pick up sir. Ano pala to sir? Lechon baka?
Oo, sir.
Opo sir, kasi pag gaganto sir, dapat po naka-priority po siya sir. Kasi mag-aantay pa ako ng booking dito sir eh.
Ah, sige, dagdagan mo na lang.
Okay.
Dagdagan na lang natin.
Nadagdagan niyo na lang sir.
Oo, i-priority na lang natin yung client.
Para Okay sir, sige sir, sige sir. Papunta. Okay sir, pick upin ko na sir ah.
Okay.
Okay po, salamat.
Ay,
Di ba? <laughs> Swerte tayo dahil hindi masungit yung customer natin, di ba? Kuya, pakitawagan si recipient. Okay. May chat din. So, ito guys, pipicturean na natin. Kasi kung sakaling hindi pumayag siya, ibabalik ko dun sa pick up. Tayo din naman malulugi dito guys eh. <laughs> Regular lang kasi siya guys. Dapat kasi pag mga ganito, pagkain, etc. yung kailangan na natin i-deliver kagad, dapat naka-priority kahit papano. Hindi naman kami lugi, di ba? Ayan guys. So, tawagan nyo guys kapag pagkain. Di kaya cake. Basta mga need na i-deliver kagad. <laughs> Alright, so <laughs> pumayag si sir, i-priority na lang daw yung shipping nito. So 103 yung shipping nito. Pwede na kahit 200 pesos, di ba? <laughs> Alright guys, so diretso na tayo. Let's go.